So, hello guys! Hello mga ka-farmers! And good morning! So, ayan. So, kayo ngayon guys, maaga tayo sa ano, sa may taniman, sa may palayan. Kasi magta-transplant na naman ulit sila ng palay. So, ang ita-transplant na nila pala guys, ano to, hybrid four eighty, yung hybrid na four eighty. Alam niyo ba guys, ang four eighty na pa, na, na bigas, sobrang ano, para sa amin lang guys ha, sobrang ang ganda ng ano, kasi ang lambot, saka maano, mahaba yung ano niya, long grain siya guys. So masarap siya, i-, masarap kainin. <laughs> Pero may mga iba naman tao guys, di ba, hindi, ayaw nila ng malambot, ayaw na ng ano malambot, gusto nila yung medyo ma-, matigas-tigas na kanin. So yan. Pero sa amin guys, perfect siya pang ano, pang konsumo yung four eighty. So yan, nag-uumpisa na pala sila. So dapat ginaganyan lang siya guys para hindi daw ma-, hindi naman daw masistress yung palay pag ganyan. So yan. So may dalawang hektarya to guys yung ita-transplant nila for today's video. <laughs> So busy-busyhan na yung mga tao guys. Ayan. Para sa akin lang talaga guys, kung may pera ka lang, mas maganda talaga yung transplant na lang kaysa dry seeding. Kasi kung dry seeding, di mo kasi ano guys, hindi mo maano yung, yung damo. Pag hindi pa nakakaano yung palay mo, mataas na yung damo niya. So pag nakatransplant siya ganito, hindi talaga makahabol yung damo sa palayan mo. Mataas na yung palay mo, yung damo na ano, hindi pa, hindi pa siya makata, ano talaga guys. Hindi niya mapenetrate talaga yung ano ng palay. So yan. Napakaganda ng ano nila guys, ng tawag doon, ng mga binhi nila, kasi inaalagaan din talaga to guys eh. So, mm, nag-aabono din sila, pero dapat talaga hindi din yung may kaalaman ka talaga kung paano mo gamitin yung mag, mga ano, fertilizer dito, kasi sa kaka-, pagkakaalam ko lang, nasusunog din to kung nasusobrahan sa fer-, fertilizer guys eh. So yan, inaano na nila, nag, gusto nilang ano talaga to lahat guys, ano, i magkakarga sila ng mga binhi. So yan, dapat puno yan guys para Para kahit doon na kayo sa ano, sa ano ng palayan, hindi na kayo pa balik-balik. So, yan. Nag-a-adjust na yung operator sa likod. So yung kasama niya, yung yung assistant na, yan yun ang nagkakarga. So yan yung operator natin, yung naka, naka kulay pink na jacket. So yan. Thank you pala, shout out pala guys, and thank you pala sa sa gobyerno natin. Kasi itong transplanter na to guys, bigay to ng yung sa R C E P na ano, R C E P program. Ito yun ang ano, yung transplanter. Binigay din to ng gobyerno. So yan, para magagamit din ng mga farmers natin. So ayan na nga, ayan na lang oh. Ayan yung ano nila. Napakaganda yung tawag doon ng pagka-prefer ng mga binhi. So yan. So dapat pala guys, ganyan talaga yung ano, yung mga ano nila. Pareha-pareha yung kapal ng lupa nila para mas maganda yung tubo. Tsaka mas maganda daw yung peak ng ano, ng transplanter pag ganyan daw yung lupa. So yan, naglalagay na sila. Gusto ko talaga i-share sa inyo guys kung paano talaga nila ginagawa. So yan, dapat ina i-ano din guys, da parang anuhin, bun, punuin din lahat yan ng ano, ng mga seedlings lahat sa likod bago sila mag-start. Ito yung ano guys, yung parang kung magtra-transplant ka, yung isang hektarya mo isang araw lang, nakakales ka talaga guys kaysa ano, kaysa manual ng mga tao lang ang nagano. Kasi kung isang hektarya siguro guys, hindi nila matatapos kahit kahit fifteen sila, fifteen tao ang inano mo. Para hindi nila matapos talaga. Pero kung ganito yung gamit mo, isang hektarya, sigurado tapos talaga isang araw guys. So yan, parang medyo nakakales ka pa talaga kung dito. Kasi yung yung baya, yung ano nila dito guys, yung kontrata nila, ganin, ano daw eh, isang hektarya, ten thousand, sila na yung mag-prepare ng mga binhi. So parang nakakales ka na talaga guys, kasi kung makukuha ka pa ng tao sa panahon ngayon, dito sa amin guys ha, four fifty yata, four fifty yung ano guys, yung tao sa palayan. So kung kukuha ka ng mga fifteen katao, malaki-laki na din yun. Tapos may kain pa yun guys. Tapos hindi pa nila matapos isang araw.
So, mas mabuti na talaga kung transplant para makakales ka. Gaya na din ng ano guys, ng pag-harvest, di ba? Kung manual na pa pag-harvest, yung isang hektarya, dalawang araw din siguro yun guys. Depende sa kadami dami ng tao. So, kung harvester din yung gamit, isang hektarya, hindi abot ng, ng, ng kalahating araw. So, yun, nakakalis ka pa rin sa ano, sa oras mo, sa pera mo, sa, sa basta guys, nakakalis ka sa, sa budget mo. So, yan. Yun lang talaga yung pasalamat natin sa modernong pamamaraan ng pag, uh, sa agrikultura guys, kasi parang mak- nakaka, ano talaga, nakakatulong talaga sa ating mga small farmers, gaya ng mga ano, yung dito lang talaga umaasa sa pagpapalayan, yung mga ganun guys, nakakatulong talaga. So thank you sa, thank you talaga, thank you sa ano, sa gobyerno din natin na may mga ganito na. Kahit hindi naman ganun kabilis yung pag-aasenso ng agrikultura natin sa Pilipinas, pero may ano talaga, may makikita ka talagang uma-, umaasenso. Hindi man ganun kabilis, pero umaasenso din. <laughs> So yan lang guys. So nag-uumpisa na. Yan, dapat daw mag-uumpisa ka guys, doon daw talaga sa may, sa tawag doon, sa may, ah,